Ang legendary trio na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey de Leon na mas kilala bilang TVJ kasama ang mga Legit Dabarkads ay nagbalik sa pamamagitan ng isang bagong programa na pinamagatang EAT sa TV5. Nagsimula ang EAT sa isang nakakaengganyong segment na tampok ang TV5 news program Frontline Broadcasters na sina Kaladkaren, Mikee Reyes, at Gretchen Ho na winelcome ang mga host ng Legit Dabarkads na sina Maine Mendoza, Paolo Ballesteros, Allan K, Ryan Agoncillo, Wally Bayola, Ryzza Mae Dizon and Karen Eastrop. Mas lalong tumindi ang emosyon nang tumuntong ang TVJ sa studio ng TV5 sa Mandaluyong City sa isang segment ng bagong noontime show. Ay inimbitahan ng mga co-host ng TVJ ang mga pamilya nilang nasa studio habang kinakanta nila at ng mga Dabarkads ang Rock, Baby, Rock. Isa si Pauleen sa mga solid Dabarkads na nagpakita ng suporta sa pagbabalik noontime show ng iconic T-hosts. Mabilis na napansin ng mga netizens si Joey de Leon na tinatawag si Pauleen na buntis habang tinatawagan siya para sumali sa grupo, "Hoy Buntis." Sabi ni Joey kay Pauleen, walang ibang buntis sa entablado at tanging si Pauleen lang ang napapabalitang magkakaroon ng pangalawang baby sa kanyang partner na si Vic Sotto. Makikita rin ang paglapit ni Pauleen kay Joey at pabiro niya itong tinapik sa likod. Nitong mga nakaraang araw, kumalat ang mga balitang pagbubuntis ni Pauleen, lalo na nang mapansin ng mga netizen ang mga pagbabago sa kanyang katawan. Naniniwala ang mga netizens na ito ang dahilan ni Pauleen kung bakit hindi siya aktibong sumali sa Dabarkads ay dahil sa kanyang pagbubuntis. Nagsimula ang haka-haka na umano'y buntis si Pauleen nang hindi siya dumalo sa kasal ng kapatid ni Christine na si Kathleen Hermosa sa Cebu. Lalo pang umingay ang haka-haka nang magpost si Pauleen ng mga larawan ng salon date nila ng asawa. Ibinunyag ni Vic noong nakaraang taon na gabi-gabi umano nagdarasal ang anak na si Tali Sotto para sa isang kapatid tuwing magdadasal sa gabi, parating, "Papa Jesus, thank you for my dad, thank you for my mom. Can you please give me a baby sister or baby brother?" Wala pang pahayag ang mag-asawang Vic at Pauleen Sotto tungkol dito.